Halimbawa, yung container mo legit naman. Okay naman yung mga nakalagay. Nagbibigay ka pa ba rin, nagbibigay ka pa ba rin ng tara para doon sa mga container na legit naman?
Opo. Lahat po ng container po, tingin ko po eh subject po one way or the other sa TARA system.
So nagbibigay ka para hindi ka maharas, tama ba? Ayon sa iyong affidavit.
Opo, yes po.
Ano bang ano mo? Ano bang description mo ng paghaharas sa iyo ng mga taga Bureau of Customs?
Um, yun po, pwede nilang i-hold yung container, pwede nilang i-alert. Um, bigyan ko rin po kayo ng isang example. No? Ah, kunwari po, meron po kayong parating. No? So, yung binili niyo pong sapatos, sabihin natin, mga nasa three thousand po, isang buong container. Lang yung mga goods mo, three thousand lang. Meron kang mga proof na nabili mo lang siyang three thousand. So, dadating sa bansa, wala namang problema yung container mo. Pero pwede nilang sabihin na hindi three thousand yung halaga niyan, five thousand yan, nakita ko sa Google eh. So, may karapatan silang i-hold yun. Papupuntahin ka nila sa Bureau of Customs, no? Yun yung customs duties. Ikaw naman, dahil negosyante ka, i-hinold yung, yung container, kesa anuhin mo yung kanilang napakahabang proseso, magbibigay ka na lang para makalabas yung container mo at makapagnegosyo ka. So nasabi ko po yan na tingin ko po, lahat mo ng shipment, dumadaan po talaga sa TARA system, one way or the other.
Sino-sino yung mga nanghaharas sa'yo pag hindi ka nagbigay ng tara sa custom?
Ayan po, isa po dyan yung Comcen. Ayan po. Kasi sila yung may pinakamalakas na ano eh. Sila lang yung time na yun talagang halos na-consolidate nila yung authority na sa kanila lang lahat. Pero katulad nga po ng sinabi ko, sa kanila lahat ng authority, pero sa kanila rin lahat ng responsibilidad. Kaya hanggang ngayon, tataka ako bakit hindi sila kasama dito sa kaso namin.
Mark, ilang taon ka na?
thirty-three po.
thirty-three. Anong taon ka nung nasama ka sa ganitong klaseng ano, trabaho?
Ah, twenty-six po.
twenty-six. So, at the age of twenty-six years old, paano ka napasama sa Davao Group? Or paano ka nakipag-transact sa Davao Group?
Ayun po, ah, tulad ng sinabi ko, ah, yung mga pangaharas, so kaya nilang gawin yun. So ang ginawa nila, pinag-alert nila yung mga container ko. Ngayon, meron akong ah, kakilala kasi sa S S P D C, si Jojo Bakod po. Ah, ni-refer niya ako dito sa Tita Nani.
Tapos po, ayun po, nag-meet po kami, si Jojo Bacud, si Tita Nani, si Noel, tsaka si Jack. In-explain nila na sila na nga ang pinaka-powerful doon. Kung hindi ka papasok sa grupo nila, hindi ka makakapag-transact sa Bureau of Customs. So, ang pagkakaintindi ko po doon, wala pong player o kung sino man na gusto magparating na hindi dumadaan sa kanila. Kasi nga, pag di ka nagbigay sa kanila, ma mahaharas nila, ma- mahuhold nila yung mga container mo.
Sino si Jojo Bacud at paano mo siya nakilala?
Si Jojo Bacud po, nakilala ko po yan. Taga sa amin po kasi yan eh, sa Piat. So, nagkataon naman na nasama siya sa S S P D C nung panahon na yon. So, nasabi niya nga sa akin na, ayun, kaya niyang, kaya niya akong tulungan sa mga problema ko sa Bureau of Customs. At nirefer niya nga ako doon kila Tita Nani. Si Tita Nani naman nagsabi na, yun nga, sila yung Davao Group. Ayun, kailangan pumasok sa amin kung gusto mo makapag-transact sa Bureau of Customs, kung gusto mo makapagnegosyo pa. So, yun po. Ako naman, hindi ko, ang gusto ko lang naman magnegosyo eh, kung totoo, sa totoo, sa totoo lang po eh. So, kung sino man yung mga binabanggit nilang mga tao nasa likod nito, binabanggit, binabanggit nila sila Paolo Duterte tsaka si Mans Carpio, uh, sila po yung mga nagbabanggit nun.
Bakit parang napakabigat, no? Napakatindi ng impluwensya ni, ni Jojo Bacud sa Bureau of Customs? Paki-explain ka nga ito.
Um, hindi ko rin po alam eh. Siguro may mga kilala lang kasi siya. Ayun, ayun nga, kila, nagkataon kilala niya to yung mga taong to sa Davao Group. Tapos kilala rin niya itong si Big Brother, si Allen Capuyan. So marami siyang kilala mga may impluwensyang tao. Kaya yun siguro, kaya malakas din ang impluwensya niya sa Bureau of Customs.
Nagbibigay ka ba ng pera kay Jojo Bacud?
Opo. Nung uh, simula po, nagbibigay po ako sa kanya. So, pero dumating yung panahon na hindi na, hindi niya kaya, so inirefer na niya ako doon kila Tita Nani. So, yun, nagbigay na naman ako doon sa kanila, sa Davao Group. Ayun po. Yun po yung storya nung kay Jojo ba.
Paano mo nakilala si Tita Naning? Yung tinatawag mong Tina, Tita Naning na pinakilala ni Jojo Bacud.
Ayun po, siya po, pinakila, pinag-meet niya kami. Hindi ko na po maalala kung saang mall yun eh. Pero, ayun, mabilis lang naman yung meeting namin. Uh, pinakilala lang niya sa akin yung mga taong yun, yun nga raw yung Davao Group. Tapos, sinabi nila sa akin nga na Hindi ka na makapag-transact sa Bureau of Customs kung hindi ka kasama sa amin. Ayan. At kailangan may enrollment fee na five million. So, pina, pinapapunta nila ako sa Davao noon para daw i-meet si Paolo Duterte. At may text po ako niyan eh. Uh, ano po yan? Sinubmit ko po yan sa dati pa noon pa sa Senate ano, uh, investigation. Tsaka dito rin po sa Congress. So yun po, yun po yung ebidensya ko kay Tita Nani. Ayun po, lumipad po ako ng ano ng Davao noon dahil sa utos nila. At ibinigay ko yung pera kay Small Abellera. Sinundo muna ako ni Jack. Siya yung wala naman wala naman kaming ano doon sasakyan. Sinundo kami ni Jack.
Sandali lang, Mark. Dito muna tayo kay Tita Naning. Paano, paano ka napaniwala ni Tita Naning na member nga siya ng Davao Group? Malay mo, sabi-sabi lang niya yun.
Opo, si kasi po si Jojo Bacud, yun, yun lang yung dahilan kaya ako naniwala sa kanila eh. Dahil si Jojo Bacud, matagal na rin namin kilala yan eh. So, hindi ko iniisip na baka niloloko lang nila ako. So, yun po yung, yun lang po yung naging basehan ko dahil si Jojo Bacud po yung nagsabi.
Anong pruweba ang ibinigay sa iyo ni Tita Naning na para masabi nga na talagang legit siya na member nga ng Davao Group?
Uh, ang pinaka-pruweba lang po na maibibigay ko sa inyo is uh, lahat ng transactions ko is naging green lane siya. Uh, lahat po ng dokumento ko, pagka kinumpara nyo, eh, puro pare-parehas. Puro forty thousand yung tax niya. So, kahit sino, pagka nakita yun, i-hold nila yun kasi bakit pare-parehas. So, yun lang po ang mabibigay kong pruweba sa inyo eh, na kung, kung totoo ba si Tita Nani, yung Davao Group. Dahil tingin ko, walang basbas sa taas, hindi mangyayari yun eh. Hindi makakalabas yung ganong karaming container ng ganong kabilis.
So, ibig mo sabihin, nung nakilala mo si Tita Naning, bumilis at gumaan ang buhay mo sa Bureau of Customs, hindi ka naharas sa Bureau of Customs?
Yes, sir. Yes, Mister Chair.